Magandang umaga po muli sa inyo mga ka-viewers. Kamusta na po kayo? For today's video po mga ka-viewers ay hindi po muna po ako magluluto po ng sinaing at medyo magpahinga muna tayo sa kakanin. At ito po ngayon po ang ating pong iluluto, yung pong natira ko pong pasta. Kaya samahan niyo po ako ngayon sa kusina para po masimulan na po natin ang pagluluto. Ito na po yung mga sangkap na gagamitin ko mga ka-viewers. Gagamit po ako ng sibuyas, ng bawang, ng karot. At ito po ang ilalagay ko mga ka-viewers, yung pong tangkay po ng sibuyas. Maganda sana po kung celery, pero wala po ako mabili ng celery po. At maglalagay din po ako ng green bell pepper at ng parsley mga ka-viewers. At ito po ang ilalagay po natin, yung pong minced beef po na meron po ako sa ref. At lalagyan po natin ng tomato sauce. At ito po ang ating pong lulutuin pasta, yung po natira ko. At gagamit din po tayo ng mantika, ng asin, ng ground black pepper. At lalagyan ko rin po ng seasoning. At bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers, eh, baka gumamit din po ako ng konting tubig. O kaya po yung pong pinaglagaan po natin ng pasta. Kaya simulan na po natin. Napakulo na po ako ng tubig mga ka-viewers at medyo hintayin po muna natin po siya na medyo kumulo pa po. Yan, okay na mga ka-viewers at lagyan na po natin ng konting mantika po. Lagyan na din po natin ng konting asin. Lagyan na din po natin yung pasta mga ka-viewers. Lutuin lang po natin yung noodles mga ka-viewers hanggang sa lumambot po. Kukuha lang po ako ng konting sabaw mga ka-viewers. Kasi po baka gamitin natin para hindi na po tayo maglagay ng tubig. Dito na po tayo kukuha. Yan. Okay na po to. Pwede na mga ka-viewers, papatay ko na po. At set aside lang po muna natin siya. Muna natin dito mga ka-viewers. Yan. Yan, okay na po yan. Salin muna natin dito mga ka-viewers. Pwede tayo ng mantika.
Yan. Lagyan na po natin yung bawang mga ka-viewers. Sunod na po natin yung sibuyas. Dahil lang po natin lumambot po yung sibuyas mga ka-viewers. Yun, pwede na mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung carrot. Lagyan na po natin yung pong green bell pepper po natin mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung pong tangkay po ng sibuyas. Lagyan na po natin yung pong minced beef po natin mga ka-viewers. At kung bago pa lang po na napadpad po sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Lagyan na po natin siya ng ground black pepper mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. At lagyan din po natin ng seasoning. Medyo lutuin lang po natin yung pong yung beef. Lagyan na po natin yung pong tomato paste mga ka-viewers. Lagyan na po natin siya ng konting asin. Lagyan po natin siya ng konting yung pong sabaw po ng pasta po kanina mga ka-viewers. Para hindi na po ako maglagay po ng tubig. Yan. Lalagyan ko po siya ng brown sugar mga ka-viewers. Para po medyo matamis po yung sauce natin.
Lagyan na natin yung pasta mga ka-viewers. At ilagay na din po natin yung pong parsley. Lagyan lang natin mga ka-viewers. Okay na po mga ka-viewers, pwede ko na pong patayin. Luto na po ang aking pong kakainin po ngayon. Ito na po ang ating pong finished product mga ka-viewers. Ang aking pong pasta recipe. To all my subscriber, maraming salamat pong muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto ng kakainin. At God bless po sa inyong lahat. Bye bye po and kain po tayo.